Hi guys, madilim dito sa bahay. So ngayon, habang nagluluto ako, i-record ko yung kapalaran ninyo. Pwede to sa pag-ibig, pwede to sa pera. Pero naalala ko guys, nung nagbasa ako ng kapalaran, nung last twenty twenty-three yata yun, lahat po na, na na-reading ko, lahat na parang kumbaga parang nahulaan ko yung sarili ko. Hindi ko alam na sa akin pala tatama yun. So lahat ng magagandang blessing sa akin napunta, hindi ko naman alam na sa, para pala sa akin yung mensahe. So ngayon guys, kunin niyo na lang yung para sa inyo, no? Yung para sa inyo guys. Shuffle natin yung card. Ayan, titingin muna natin guys kung ano yung kapalaran nila. Bilisan lang natin guys. Yan. Yung iba sa inyo, nasa kamay nyo na yung tagumpay. Diba? Inaantay nyo guys. Mayroon kayong inaantay na pagkakapirahan guys. Ayan. Ngayong twenty twenty-five guys, meron kayong ano, paparating na inaantay. Uh, kapirahan to guys, kapirahan. Ayan, magsi-celebrate yung iba sa inyo. Yung iba sa inyo, no, magdidiwang sa mga blessing. Ito talaga, um, ito pa rin maaaring uh, magpahinga na lang kayo. Wait lang guys ha. Unang card pa lang guys, napaka-positive na nito, no. Ayan. <clears throat> Yung iba sa inyo, kahit hindi kayo magtrabaho dito guys, ano, yung pagsisikap ninyo, ayan, um, maaaring ma laging may celebration sa inyo, no? At saka napaka-success, magiging successful yung buhay nyo guys ngayong twenty twenty-five. Ayan. Mabilis to siya dumating. Mabilis. Ayan. Maaaring mayroon kayong ano, maaaring mayroon kayong uumpisang negosyo, pero yung iba naman dito sa inyo, mag-ingat kung ano man yung um, mag-ingat kayo guys kung ano man yung uumpisahan ninyo, dahil baka magsisi kayo, no? Baka magsisi kayo sa huli. Uh, mag-ingat lang kayo sa Pagdidesisyonan ninyo, mga baby ko. <clears throat> No, maaaring may inaantay kayong um, maaaring may inaantay kayong jowa na galing sa ibang bansa. Ayan. Maaaring magkita kayong dalawa, magtagpo. No, maaaring magtagpo kayong dalawa. So, yung iba sa inyo dito, may bagong pagkakakitaan. So, ayan, mag-ingat kayo guys. Baka yung iba sa inyo maloko, hindi makatulog, no? Kung sa love life ito guys, ikaw lang ang mundo niya. Eee, kinilig. Kinilig ako guys. Sabi niya sa akin, akin na ang kamay mo at papakasal ka na sa akin. Agoy, sabi niya eh. Yung iba sa inyo guys, swerte na sa pera. Swerte pa sa love life. Ayan, kontento na yung iba sa inyo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye.